Okay, Englishan ito. Sino ang magaling dito? Anong English sa langaw?
Mosquito.
Langaw.
Langaw alam. Di po namin alam.
Anong sagot mo, Banban?
Mosquito? Hindi.
Ha? Moskit sa langaw?
Langaw.
Fla. Ayan.
Fla.
Langaw to yun. Langaw pa lang.
Nagsisimula sa fla. Ano?
Flying.
Fly.
Galing.
Fly?
O, anong English sa tutubi?
Tutubi.
To be.
Dragonfly.
UB, UB,
Galing.
Dragonfly.
UB, UB,
O,
Angas.
UB yan.
anong English sa
O sila?
ibon?
Bird.
Bird.
Galing.
Oh, bird, bird, bird.
Ay.
Ako na tayo.
Una.
Ano?
Ay.
Anong English sa ulap?
Cloud. Cloud. Nine. <laughs>
Yan, nine.
Anong English sa
Three.
buwaya?
Crocodile.
Galing ah. O, anong English sa aso?
Dog. Dog.
Puppy.
Galing.
Ah!
Puppy. Puppy na po.
<laughs> Ano ba?
Ayaw na kasi ano, di niya alam.
Anong English sa pusa?
Di niya alam.
Cat. Cat.
Anong English sa lupa?
Soil.
Galing. Anong English sa bato?
Rock.
Puti.
Galing. Anong English sa damit?
Clothes.
Galing. Anong English sa higaan?
Bed. Bed.
Galing.
Bed.
Head.
Anong English sa upuan?
Chair. Chair.
Galing.
Chair. Chair. Seat.
Anong English sa lamesa?
Table.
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 Galing. Oh. Anong English sa ilong?
Nose.
No.
Nose.
Hair.
Anong English sa bibig?
No.
Mouth.
Anong English sa mata?
Eye.
Eyes.
Eye.
Mata, mata, mata.
Mata.
Anong English sa paa?
Feet. Hindi namin narinig po.
Galing ni Red. Anong English sa daliri?
Finger.
I run.
Finger.
Galing.
Finger.
Anong English sa dila?
Tongue. Tongue. Eh.
Anong English sa ngipin?
Teeth.
Anong English sa bunganga?
Mouth. Out. Out.
<laughs> Anong English sa buhok?
Hair.
Anong English sa tuhod?
Knees. Knees.
<laughs> Anong English sa liig?
Children. Ha? Leeg. Leeg.
Anong English sa liig? Oo, anong English sa liig?
Shoulders. Shoulders.
Liig.
Leg.
Oo.
Neck.
Galing.
Neck. Oh. Ba ay.
Magaling.
Ay.
Anong English sa laruan?
Ay. Doon, dugo.
Oh, anong English sa madumi?
Dirty. Dirty.
Anong English sa mabaho?
Stinky.
English.
Anong English sa
Anong dugo?
Dugo.
dugo?
Dugo. Blood.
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 <laughs> Anong English sa tubig?
Blood. Water.
Water.
Water. Water.
Anong English sa ulan?
Melon. Rain.
Raining.
Rain.
<laughs> Ano ban?
Raining.
Raining cash.
Galing. Anong English sa
Malakas si Ate Kendra.
anong English sa malaki?
Big.
Big.
Galing. Oh, anong English sa maliit?
Small.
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 Galing.
Little.
Anong English sa mabilis?
Lido.
Fast.
Anong English sa mabagal?
Slow. Slow. Slow.
Galing. Anong English sa paaralan?
Hey! School. Walang is yun.
Galing.
School lang yun.
O anong English sa baso?
Cup, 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 cup. Cup, cup.
Anong English sa mainit?
Hot, hot.
Doon ka, Banban, para makita ka. Magaling ka pala eh.
Unga.
Dali, malupit pala si Banban sa English.
Unga. Dali na.
Doon ka nga. Doon ka oh, para makita ka, dali. Dali. Anong English sa
Hindi, may babae.
uod?
Uod. Worm.
Galing. Anong English sa ahas?
Snake.
Snake.
Anong English sa pating?
Shark.
Shark.
Anong English sa dagat?
Sea.
T.
Sea.
Anong English sa
Island.
The onion.
ano ito? Simbahan.
Church.
Galing. Anong English sa anong English sa ano? Tindahan.
Store. Store.
Galing. <laughs>
Ito cup.
Anong English sa baril?
Gabi.
Gun. Gun.
Galing. Anong English sa walis?
Gabi.
Anong English sa walis?
Ah. Ready.
Oh.
Sabi ni ano?
Walis.
Wait.
Sabi ni
Anong English sa walis?
Pa. Hindi yun Broom.
Uy, galing.
Papa, sabihin mo
I
Magaling.
one English na.
Oh, sige. O, anong English sa orasan?
Clock. Clock. Clock.
Galing.
Clock.
Clock.
Clock. Clock.
Ding dong.
Clock.
Anong English sa gabi?
Night. Night.
Night.
Night.
Night.
O, anong English sa
Pati di sundalo.
sundalo?
Night.
Ano pa sinabi mo pa?
Anong English sa sundalo?
Hindi ko alam.
Sundalo.
Army.
Army, army, army.
Army. Army. I don't know.
Army nga. Hindi po namin alam.
Army.
O army, pwedeng army, pwedeng soldier.
Army. Dapat manood ka lang.
Army.
Soldier.
Ay, sorry pala.
Soldier.
O ano English sa aeroplano?
Airplane.
Galing.
Airplane. <laughs> Oy, pangarap.
Anong English sa
Dream come true mo na yun eh. NBA.
lumilipad?
Bird.
Flying.
Flying. Flying. Flying.
<laughs>
Bird. Flying. Flying. Para ko na lang.
O, anong English sa
Ah.
malalim?
Deep.
Galing.
Deep.
Magaling, very good.
Ikaw,
O, anong English sa dahon?
Live. Live.
Galing.
Pagdaon, live.
Anong English sa
Baliw na ako dito. <laughs> It's raining tacos.
O anong English sa ano? Saging.
Banana! Banana, banana.
<laughs>
It's raining banana.
Anong English sa bayabas?
Bayabas. Oh!
Bayabas.
I don't know.
Alam niyo yun?
No.
Bayab.
Kinakain niyo nga yun.
No. Ay, yung parang bilog.
O yung bayabas. Ano English doon?
Bayabas. Yabas?
Guwa.
Ya. Wa.
Ano sunod? Guwa.
Bayabat.
Guwa.
Bayabat. Anong bayabat?
Bayabat.
Ano English sa bayabas? Guwa.
Wa. White.
O kulang na lang.
White.
Guwa.
White.
Guaba.
Oh, guava.
What dog? What dog?
Ah!
What dog?
Anong English sa mangga?
Mango.
Oh, galing.
Mango. Mango.
Anong
Mango!
Mango.
Mango! Mango!
English sa banban? Anong English sa mansanas?
Mansanas. Apple. Apple. Apple.
Galing. <laughs>
Di naman talaga.
Siya.
O anong English sa ano? Anong English sa tiyan?
Siya.
Tan.
Yan. Belly.
<laughs> Very good.
Tummy. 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 Belly. Belly. Belly yun.
Bye.
Belly.
My tummy My tummy is hungry.
Belly.
Oo. Anong English sa ano? Anong English sa gutom?
Hungry.
Hungry. I'm hungry.
Galing.
You have any food at all?
Anong English sa busog? Sa busog.
Full.
Full, full of food.
Full. Full. Full.
Full of food.
Oo.
Nasabi ako nung kay mama eh, Mama, I'm full. I don't...
Anong English sa mabait?
Good, good, good,
Good. Mabait. Mabait.
good.
Anong English sa masipag?
Sipag.
Okay, okay.
Mabait.
Masipag.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ay, nga pala. Ano English nga pala.
Anong English sa tamad?
Tamad.
Ay,
Hindi rin alam. Anong English sa maasim?
Bro.
asim.
Ate mo.
Asim daw
O, dali, anong English sa maasim?
Sige naman, nakakaalam yan.
Ang sarap.
O, sige daw.
Asin?
Maasim.
Maasim. Toyo.
Hingi.
Mango. Tayo.
O,
Bang.
Mango.
Meron ditong gatas na.
anong English sa maalat?
Maalat. I don't know.
Anong English sa matamis?
Tamis. Tabi. Lodi, nagkukuha ka agad eh.
Uy, galing.